Such that lahat ito ay nag-uusap. No?
Sir, paano nito mai-enhance yung operation ng PNP? Makakatulong ba to?
Eh, siyempre, there is a clear command and signal, di ba? O, pagka clear yon, siyempre, hindi na maliligaw-ligaw kung saan yung utos and so on and so forth directly.
So, from here, paano ninyo makukuha?
Okay? Oh, like for example, sinabi na kanina, di ba? How many LGUs have their own 911 before? Iba-iba eh. Iba-iba nga yung number eh. Ngayon, when you dial 911, lahat yun, sila na yun lahat, no? Wherever you are. Ngayon, we have 911 hub na inano dito, 8 places buong Pilipinas. And yan, pagka sumagot ka doon, for example, in Ilocos, Ilocano sasagot. Pagka nandun ka sa Bisaya, Bisaya sasagot. Pagka nandun ka sa Kuan is Hulahano ang sasagot. And including Bisaya and Ilonggo.
Sir, good morning. Mr. Bryce Hernandez under the custody of Pasay Police. Can the PNP assure his safety while he is there?
Okay, we're talking about 911.
Maybe just briefly shift to another topic.
Okay, wala na ba?
Opo.
Okay, nandiyan naman si <laughs> General Tuaño.
Opo.
Pwede other topic, sir?
Okay? Oh.
Diba? Ay, sir, gaano kahanda ang PNP for possible protest po? May mga inak sa mga protest po ngayon. And di ba andun yung fear na mangyari yung nangyari sa Nepal and Indonesia?
Okay, we have already our security plan for ayan, dispersal or crowd management and for security. Meron na tayong mga security plan that had been set. And then we have also our information na pwede natin pagtuunan or itong information na to, this is the basis for any operation. And continuously we are monitoring the peace and order and safety in Metro Manila, not only in Metro Manila but nationwide. And ano uli yung tanong mo?
Yeah, ano yung paghahanda natin, sir, para hindi mangyari yung katulad ng nangyari pa mga protest sa Indonesia and Nepal?
Okay, nagpe-prepare tayo dyan. Next.
Sir, dun po sa hotline lang ulit.
Oh, hotline.
How sure na hindi busy yung hotline po pag may tumawag?
Ah, hindi busy yun. Busy yun. Nagre-ring yun. Nagre-ring.
Sir, sa part ng PNP, sir, yung kay Bryce Hernandez, sir, would you like to say okay?
Okay. Nahanap na. Okay, thank you.
Ayaw talaga yun.
Tayo.